Kain na, guys. Kain na tayo. Dinengdeng na rabong at saka danggit nga daing. Ala 1 na, guys. Mangan tayo. Uy! Tapon pa. Natapon yung suka, guys. Suka. Kain na! Guys, kain na tayo. Mangan tayon, kakabsat. Agsida tayo ti dinengdeng nga rabong. Adda sagpaw na nga lagdaw. Yummy. April. May.
Daddy, dikit na sa'yo to, si Boss Beng.
Ha?
Dati dikit na daw siya sa'yo eh. Ilocano?
Ang pangalan?
Boss Beng.
Hindi ko alam.
Ay, dikit mo na.
Kain na, guys. Mangan tayo. Sayang hindi ko nakuha ng kanina pagluto ko ng labong. Itong cellphone ko, nag-full memory.
I'm so lonely. Hello! Magsalang pa akong labahin.
Nag-change minded ako eh. Mais sana at saka palaya, ampalaya eh. Parang gusto.
Akala ko nga yung ampalaya lulutuin mo.
Parang gusto ko yung labong. Labong na linuto ko.
Saan ka nakabili ng ipon?
Bara.
Nagpunta ka pa bara?
Oo.
Bakit?
Nung linggo pa.
Nakailang ano kanina?
Hmm?
Nakailan?
Yung
Ka.
4 plus. Baba.
Bumili si Pang yung pang ano ng dala eh. Ewan ko saan nilagay. Maglalaba ka ng helmet mo?
Hindi. Sarap, guys. Labong at saka saluyot.
Hindi?
Tanggal mo na yung live mo?
Ha?
Tanggal mo na?
Alin?
Live mo?
Di pa. 3 hours pa lang eh. Ipo-4 hours pa lang eh.
Nandun ata si John Ray ah.
Ba't hindi itong ginagamit mong ano natin?
Yung.
Panghugas ng platong sink?
Tapos na ako kumain. Pa nagsisimula.
Ha?
Tapos na ako kumain, tapos di ka pa nagsisimula.
Wow.
Nag-close. Hindi na pwedeng video.
O, di ba sabi mo sa akin nung nakaraan, baka mag-close yung cellphone mo? Sa'yo ngayon nag-close. Ba't yung sa akin ang tagal nag, ano, hindi makapag-upload eh, hindi nagko-close ng ganyan.
Wala ka namang video nakalagay.
Dami ko nga video eh. Kaya nga nagpupuno na, hindi ako makapag ano eh. Kahit burahin mo, hindi na pwede.
Hmm? Dami ko nang binura.
Hindi na rin?
Ayaw.
Bakit na nakalagay?
Dami ko.
Sabi?
Maya.
Ano, tignan mo oh. Puno oh. Yung orange ang madami. Itong recycle bin. Ito ang burahin mo. Kahit magbura ka ng video, kung andyan yung mga video dati.
Wala. Hindi mabura.
Nasa recycle bin, nakasave pa rin yan dyan. Kaya dapat yan ang tanggalin mo. Pindutin mo yung recycle bin, may nakalagay dyan.
Ayaw ko mapindot.
Bababa!
Ayaw.
Screenshot, i-ano mo. Ipababain mo. Andun sa baba ang recycle bin, hindi dyan. Lakas ng ulan!
Kain tayo mga mimi.
Sige lang kuburan ko to.
Ano ba yan?
Sa baba, sa others.
Hindi, ay yung recycle bin ng brain mo. Hindi mo nga alam kung ano yung mga yan. May oras na 1:30 na ba?
Hmm.
Hmm.
Tingnan ko kung mabula, mabula ba.
Burahin mo yun, nasa recycle bin pa rin yung mga yan. Kaya puno pa rin siya. Ayan yung gray oh.
99% pa rin eh. Video 55 dami.
Yan ang mahaba eh. Yung recycle bin eh. Andun lahat ng mga binura mo. Hindi man yung matatanggal dyan, nakasave lang din yan dyan. Buburahin mo pa rin yan doon.
Wala na rito.
Back mo.
Meron pa ako nakita dito video nun dati, 112 eh.
Yung ano, ang pindutin mo yung sa kabila. Hindi ko okay.
Ayaw nga.
Yan yung recycle bin ah.
Wala.
Nasaan yung recycle bin niya? Bakit wala dito sa'yo? Ano yun?
Ayan o, lahat recycle bin na yan o. 79 image, 258 videos. Ano mo? Kaya tayo, mami.
Yun siguro. Danggit.
Bumili ka suka?
Hmm.
Meron sa ref? Binili ko ng linggo.
Suka nga. Meron ako sa rep.
Sabi mo, bumili ka. Kaya ko tayo bumili ka suka. Sabi mo, oo.
Ano to suka kamo?
Naglagay ko nga sa ref. Makain ng ano.
Natanggal yung isang sungay.
Bakit?
Walang. Pansin ko kanina, gumagalaw.
Sabihin mo dun sa ano ah, pinabila mo niyan.
Isang taon na.
Pag yan nahulog, di mo nakita.
Doon, nakalagay. Maalat naman to.
Ba't yung noon, hindi?
Ha?
Ba't yung noon, hindi? Ba't umalat yata?
Ay, kumakain na naman ah. Sandok pa ka. Gulay. Huwag na.
Huwag mong damihan ah. Hmm? Di maanghang?
Ha?
Grabe lakas ng ulan.
Ha?
Lakas ng ulan.
Gusto mo yan? Ayoko na. Ubusin ko na lang to.
Dami niya na.
Kunti lang. Ito lang ang idagdag dyan. Guys, sarap, pampasarap kumain. Daing na danggit. Hmm?
Hmm.
Bagsik pa.
Palagay mo lang to sa ref? Hipon?
Oh. Kaya nagtitingin eh.
Di tawag si Kuya Willie.
Yeah. Balak ko nga pasyalan mamaya eh. Maulan na. Busin mo na yan. Ayaw na.
Daming gulay.
Guys! Mag-dessert na tayo.
Sabi sa'yo, turon mo.
So?
Mm.
Saan pabalot?
Hindi ka dumaan. Sabi mo masakit sa tiyan yan.
Ha?
Sabi masakit sa tiyan yan.
Ang dami ko nakain eh. Inubos ko kasi.
Nakikita mo yung kulay itim na maliliit na saging sa Vietnam? Yung itim, na ganun lang. Kala mo sa overripe na? Saba pala yung maliliit. Kasi yung Pilipinas, ang daming binili ng linggo. Sabi ko, ano yan, te? Sabi niya, saba to. Maliliit na saba. Pero itim ang balat. Kala mo overripe. Sabi ko, ay, saba yan? Anong gagawin mo dyan? Sabi niya, turon. Patinda niya pala yun. Lagi ako may nakita sa ano eh.
Hmm?
Resort na yun eh. Naiwan ako sa mesa. Sabi hindi.
Ha?
Sabi mo. Dire-diretso yata ang ulan ah.
Guys, inom tayo ng green tea.
Pampatunaw na kinain.
Ubusin mo yan.
Ang dami pa doon?
Ano ba? May lutuin pa ako eh.
No.
Mais at saka ampalaya.
Okay, may ulam pa nga.
Thank you guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Maraming salamat guys. Bye bye you.